Ang sambong ay nakakatanggal din ng itong sakit ng ulo na dulot ng stress. Ang ginagawa, ito'y dinudurog o di kaya gugulungan ng baso para mapirtang konti at mabasag, lumabas-labas itong katas. At pagkatapos ay itatapal sa noo. Itatapal sa noo. Sa gayon ito ay nakakatanggal ng itong sakit sa ulo. At ito ring katas ay imamassage sa scalp. Yan. Imamassage ng ulit-ulit. At na mamalay kayo, hindi na masakit ang inyong ulo. Kasi ito, bukod pa sa may mga bisa, ay yung kanyang amoy ay meron itong oil na napakaganda. At itong oil na ito ay mayroong iba't ibang amoy. Mayroong unique na amoy na pagka makuha ng ating ilong, naaapektuhan yung ating isip at nawawala yung ating mga stress. Kaya napakaganda ng sambong pantanggal sa sakit ng ulo na dulot ng stress. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.